Boss! Boss! May tanong lang ako, boss. May tanong lang. Naligaw kasi kami, taga Manila kami.
Oh, oh.
Eh, hindi namin alam kung saan yung Patagum.
Tagum.
Oo. Saan ba ang ano ng daan nun?
Dito.
Dito?
Oh, papunta sa ano.
Oh, sunda ka namin saglit. Sunda ka namin. Okay lang? Hindi mo lang kami hanggang sa kanto lang. Sige, sir, ha?
Sige.
Okay, sige. Sunda ka namin, ha?
Wala na kasi ang panggas.
Ano, no?
Wala akong panggas. Malayo pa kasi.
Wa- walang panggas?
Oo.
O, sige. Ganto. Punta ka sa gas station. Bib- papagasan kita. Pinakamalapit na gas station. Grabe, oh. Ito, pa-Davao na, oh. Ito na ata. Papagas muna siya. Dito natin sa sorpresahin to. Boss, full tank mo to. Full tank. Full tank mo to, sir. Kaso ang problema, sir. Full tank ka na.
Hmm.
Kaso ang problema, wala kang helmet. Asa yung helmet mo?
Wala, hindi pa.
Ha?
Wala po helmet.
Araw-araw ka ba nagmamotor?
Ah.
Oh, eh ba't wala kang helmet?
Wala kasi pambili.
Magkano ba helmet dito?
Ah, isang libo, mayroon.
Isang libo?
Ah.
Meron ko sa'yo bibigay, ha? Tantay ka. Boss, oh. Pero ito, ang hiling ko lang sa'yo, gagamitin mo to. Gagamitin mo to. Sigurado ka. Baka makita kita walang helmet kapag nagmamotor ka, ha?
Kasi bili ang gano'n.
Ha?
Punta ko Barugo.
Oh.
Walang bili.
Walang helmet.
Sa kapatid ko, ganun lang.
Anong hiram ka? O ngayon, ito, hindi ka na manghiram, sir, ha? Bibigyan kita ng bagong Evo helmet. Gusto ko gagamit sa'yo ito. Di mo paniwala si, <laughs> di mo paniwala si sir, eh, oh. Sa'yo nga to, ay wala, wala. Ha? Ano no?
Parang ganyan.
Um, hindi, hindi mo, libre to, hindi mo babayaran to. Sa'yo talaga to, sir. Kala niyo hindi totoo, yung helmet. Ito talaga sa ito, sir. Para malaman talaga, sir, na totoo, bibigyan namin yung mga helmet, yung mga walang helmet. Mga deserving. Saka kasi di tinulungan mo kami papunta dun sa ano, sa Tagum. Paano? Daan pa Tagum.
Kanina pa kami naliligaw, sir.
Suotin ko na para sa'yo.
Bako may bayad yan.
Libre lang, walang bayad. Oh, so, so na.
Hmm, ito.
Yun. Kasya, sir.
Kuwan lang, sa cellphone lang kayo na panood.
Papanood. O, ito sir, at least ngayon, totoo na, may meron akong bagong helmet. Suotin mo nga ito. Ngayon, sir, Jay, may bigay pa ang Evo helmet sa'yo. Limited edition lang to ha. Para sa'yo to, sir. To, suotin mo rin to para at least meron kang bagong t-shirt ng Evo helmet. Ayan, oh. Para sa'yo yan.
Salamat tayo, sir.
Pasuotin mo na? O, sige, sir.
Pwede isapaw lang?
Oo, pwede.
Sir, maraming salamat talaga, sir.
Wala nga naman, sir.
Masaya ka, masaya?
Lagi ako na, lagi ako nakapalo sa ano ba.
Oh, sakto-sakto, no? Nakakatawa, oh. Tinulungan tayo ni Kuya, siya ka-deserving niya, no? Tingnan mo, deserve niya magkaroon ng bagong helmet kasi wala siyang helmet. Tinulungan pa niya tayo yung daan papunta dun sa naliligaw tayo. Mag-iingat ka, sir. Kami na bahala sa, ano mo? Kami na bahala sa gas mo. Oh.
Akala ko kasi, kung hatid kayo doon, hatid nyo naman kayo sa ano, sa may Lianga.
Oh, hatid kasi talaga tayo ni sir. Kaso nga, eh niya, wala siyang gas.
Wala lang, wala lang gasolina. Pwede lang. I, ano ko lang muna ito yung cellphone na.
Ah, isasangla mo yung cellphone mo para mapanggas siya.
Wala. Oo, iwan. Oo.
Grabe, no?
Grabe. Hindi ko alam na madaanan ako ninyo. Kaya maraming salamat talaga, sir.
Walang ano man yun, sir. O, sultan natin yung bagong Evo helmet ni sir.
Yay!
Yay!
Ganda oh, tapos naka-ibo po.
Oh, start na natin yung motor ni sir. Oh. Totoo yan, sir, ha? Hindi namin mabuhi <laughs> yan. Totoo talaga yan. Hindi mo paniwala si sir. Kala niya, bibili niya. Oh, tara na. Hatid na natin, sir. Okay, mag-ingat, mag-ingat. Salamat, sir. Extra t-shirt, taga saan ba kayo?
Taga, ano sir, Manyayay sir.
Yan, sa Manyayay. Oh, gusto niyo ba yung Evo t-shirt? Oh, eto. Oh, mag-isa kayo, ha? Oh, mag-ingat kayo, boss, ha?
Salamat, sir.
Salamat, sir.
Okay po. So guys, pabalik na kami. So kita-kits tayo. Punta na kami ng Tagum. Let's go!